Tapos na naman ang buwan ng Abril at panibagong simula uli ng buwan. Kaya balik tayo sa aming monthly routine. Pagkatapos kong mailabas ang aming allowance sa 7-Eleven, bumili na din muna ako ng tubig ng dalawa dahil tabi lang naman ng 7-Eleven ang Alfamart. Sinunod ko naman ang pagbili ng mga snacks nila at pagkayari, nagpa-adjust lang ako kay doktora at bumili na rin ako ng gatas, frozen foods at saka gulay. Tapos yung mga in-order kong karne, babalikan ko na lang bukas dahil naubos agad. At pagkatapos ng grocery ng mga pagkain, dahil mahaba na naman ang buhok ng dalawang bagets, bago kami umuwi, dumiretso muna kami sa barber shop kung saan lagi kaming nagpapagupit ng mga buhok nila. Patindi ng patindi ang init sa atin ngayon, no? Sa sobrang init, halos kaya mo na atang magluto ng piniritong itlog sa labas ng bahay. Pero paano kaya kung dalawa lang ang choice natin? Anong mas pipiliin nyo? Sobrang init na parang ganito sa summer ngayon o sobrang lamig? Parang ang hirap mamili pagka may sobra, no? Sang bansa ba ang may saktong init at saktong lamig lang? Para sa akin kasi, ayoko pareho ng sobrang init at sobrang lamig. Hindi ako makakilos ng komportable sa mga bagay na gagawin ko. Kung suswertehin nga sana kami, alam nyo, gusto kong tumira sa Baguio. Gustong gusto ko kasi ng weather doon kahit na summer pa. Tapos gusto ko rin kasi yung vibes na tahimik lang, very relaxing, at malayo sa mga marites, charot. Pero syempre, mahirap din tumira doon nang wala kang stable na income. At siguradong mahal na rin ang mga lupa doon. Kaya baka hanggang pangarap na lang yung dream kong tumira sa Baguio. Habang tumatanda talaga ako, nagsasawa na rin ako sa ingay. Ang gusto ko na lang lagi, yung may peace of mind. Tapos, namimili na nga rin ako ngayon ng mga laban na worth it pag-aksayahan ng oras at lakas ko. Totoo yung kapag ang isang tao nagmamature, marami siyang realization sa buhay. At ang pagmamature ng isang tao, wala sa edad. Dahil may mga matatanda na hanggang ngayon, isip bata pa rin. At may mga bata pa lang, pero alam na ang totoong realidad ng buhay. Meron ba kayong mga mantra o motto sa buhay na pinanghahawakan nyo hanggang ngayon? Kung meron, pa-comment naman sa comment box. Baka makatulong pag nabasa ng iba. Dahil yung akala natin na maliit na bagay para sa atin, malaking impact pala sa buhay ng iba. Hanggang dito na lang muna uli sa ngayon. Maraming salamat uli sa pagbibigay ng time at sa inyong panonood. Sa susunod uli. Bye for now!